siya doon, ba't mo ipopost? Hmm.
Mm.
Di ba? Malisyo, ma- malisyoso ka eh.
Malicious.
Bakit? Para ano, malihis yung uh, pansin ng taong bayan kay Marcoleta na binayaran ng mga Diskaya kapalit ng proteksyon? Ako na sumasagot. Nauunawaan namin na hindi binayaran ng mga Diskaya si Marcoleta para ilagay sila sa witness protection. Kundi, nais ni Marcoleta na mas mapanagot yung mas malaking isda kaysa mga Diskaya. Makinig ka kasi ng mga paliwanag ni Marcoleta bago ka magngangangaw.
Reaction by P H.
Ayan po, magandang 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 araw mga ka-reaction bay. Ito po mga ka-reaction bay, eh, panuorin po natin at sabay-sabay po nating i-comment sa comment section, no? At sana po, wag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share sa ating channel. So yan po, no? So yung hindi pa po nakapag-subscribe, uh, mag-subscribe na po kayo. Isang pindot lang po. Yan. So ito po ay pag-uusapan po natin. Eh, ito pong uh, dal- dalawang artista po, no? Yan. Isa pong medyo nagmamagaling-magaling, no? Sa pangano po sa mga politikong uh, nanghihimay po dito sa flood control. At isa pong artistang magaling na sikat. Na, yan. Uh, na alam niya po ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Ito po ay nakaawa po sa ating mga kamaba- kababayan. Yan. So, ito na po.
Nako, isang komedyante na naman ang bumanat kay Senator Rodante Marcoleta. Kung maaalala ninyo mga kababayan, nung nakaraang buwan lang, ano, si Vice Ganda po ay idinawit ang pangalan ni Senator Rodante Marcoleta sa kanyang isang biro sa kanyang concert. Ngayon, isang komedyante na naman ang bumabatikos at tumutuligsa kay Senator Rodante Marcoleta, partikular yung pagnanais niyang mapalagay sa Witness Protection Act ang mga Diskaya. Walang iba, ang komedyanteng tinutukoy ko ay si Mister Ogie Diaz. Si Mister Ogie Diaz ay nakilala sa larangan ng komedya, pag-arte, pag-host, at etong mga panahon na ito, nakilala siya bilang ang isa sa mga source ng mga chismis na bumabangon sa showbiz, lalo na dito sa social media.
Eh, dun pa lang. <laughs> Pagkausaping chismis, may mga pagkakataon at sa madalas na pagkakataon, eh chismis nga, hindi pa kumpirmado pero ipinapakalat na. O yan ang gawain ni Mister Ogie Diaz po. Ano? Eh ngayon, sa kanyang pagtuligsa kay Senator Rodante Marcoleta, hihimay-himayin natin, ikikritics natin kung yun bang punto niya ay tama o siya yung may tama. I mean, uh, nagkamali. <laughs> Ano po? Eh, eto, dito tayo pumunta sa isa sa mga pangunahing post niya laban kay Senator Rodante Marcoleta. Nag-shared po si, o nag-shared post si Mister Ogie Diaz sa kanyang uh, page. Makikita nyo, ayan, no, may verified badge pa, talagang account niya yan. Yung shared post niya ay mula po sa page ng Philippines Defense Forces Forum, na kung saan yung uh, post po ng P D F F ay kinote po nila yung sinabi ni Senator Rodante Marcoleta na ang nakalagay muna, ilalagay ko pa ba sa kamay ko ang kaligtasan ng mag-asawa na yon? Sila ay nagkusa na gumawa ng salaysay at kung malalagay ang kanilang buhay sa alanganin, sa peligro, sa kamatayan, hindi ko hihintayin na dumating yon. Maaaring nagmamadali, nagmamadali ako sapagkat yun ang kailangan para sila ay maligtas. Senator Rodante Marcoleta on why he insists on making the Diskaya couple state witnesses and placing them under the Witness Protection Program. Yan ang shinare ni Mister Ogie Diaz. Ngayon, nang shinare po ni Mister Ogie Diaz yan, ang caption naman ng nasabing komedyante ay ito. Kulang nga po yung salaysay. At sila yung most guilty. Oh, yung mga Diskaya daw yung mga yung most guilty.
Nako po, nako po, nako po.
Bakit sila kailangang proteksyonan ng gobyerno? Hindi pa sapat yung salaysay nila.
Mm-hmm.
Tsaka, senador po kayo ng taong bayan, hindi ng dalawang tao lang. Huwag po tayong magsiga-sigaan, Your Honor. Tuparin po natin ang mandato natin sa bayan na silang paglilingkuran nyo, hindi ang isang pamilya lang. Mahahalata, mahahalata po tayo niyan, Your Honor. O ito ang atin, Mister Ogie Diaz, kung ma- makakarating sa iyo ang video na ito. Kung sinasabihan mo mag- na huwag magsiga-sigaan si Senator Rodante Marcoleta, ang masasabi po namin, huwag po kayong magdunong-dunungan. Doon na lang sa sinabi po ninyo na yung mga Diskaya ang most guilty, tagilid na kayo doon. Kasi ito ang tanong ko na dapat ninyong sagutin. Batay po sa paratang ninyo sa mga Diskaya, saang korte o saang prosecutorial court nasampahan, nahusgahan ng korte ang mga Diskaya bilang ang most guilty sa anomalya ng flood control projects? Meron na bang korteng nagsabit, nag, uh, nagtiyak nun na ang mga Diskaya ang most guilty? Saan po?
Ngayon, kung wala po kayong maibibigay na sagot sa akin, sa amin, isa lang ang ibig sabihin, Mister Ogie Diaz. Yan po ang napapala kapag nagdudunong-dunungan ka at ang pinapakinggan mo ay isang side lang. Ni hindi mo pa pakinggan yung paliwanag ni Marcoleta kung bakit nagnanais siya na mapalagay sa witness protection yung mga Diskaya. Yan po ang natututunan nyo sa kakachismis ninyo. Na porke may narinig lang kayo sa isang source, ipopost nyo na agad, ipapakalat nyo na agad, malalagay kayo sa alanganin yan. Baka kayo pa mabaliktad niyan. Bakit? Yung sabihin yung most guilty yung mga Diskaya, aba pwede kayong kayo pa ang kasuhan niyan pag nagkataon.
Aray ko po, aray ko po, ayan. So, ayan po, no? Uh, katinig. Ayan. Ano po kaya mangyayari kay uh, Ogie Diaz? Ba? Nagdunong-dunungan na wala namang alam, di ba? Sasabihin mong most guilty. Ito lang, no? Simple lang po ang, tan- ang sagot. Ang Diskaya po, nag-apply po ng uh, W P P, Witness Protection Program, na lumabas po siya ngayon uh, dahil dat naka-contempt po siya sa Senado, eh, pinalabas po siya, pinayagan po silang lumabas, kasama na po si Bryce Hernandez. Pero si uh, Diskaya lang po nag-apply ng Witness Protection Program sa D O J kay uh, Secretary Boying Remulla. Pero hindi pa po natin alam kung ang in-apply niya po ay mapapasa. Kasi po, kahit po si Boying Remulla, no, si Secretary Boying Remulla, kahit siya mismo hindi po niya sinabi na sila ay most, uh, most guilty. Kaya po, uh, pinag-apply po sila ng uh, uh, W P P kasi alam po nila hindi siya po ay hindi pa most guilty. So hahanapan po muna siya ng mga credential kung talaga mapapa, mapapasa niya po ang uh, W P P na ni Diskaya. So sana po wag muna nating hatulan na most guilty ang mga Diskaya.
Ang ebidensya mo na sila yung most guilty. Hindi nyo po ba naisip, Mister Ogie Diaz, na ang usapin dito ay anomalya sa flood control projects? Paanong naging most guilty ang mga Diskaya, eh hindi naman sila yung pinaka-mastermind.
Hmm.
Yung tinutukoy po na most guilty sa usapin, sa usapin ng proyektong ito, yung pinaka-mastermind po. Yung pinaka nagpasimula ng sindikato sa gobyerno para maisakatuparan yung flood control projects anomaly. Hindi mo ba alam? Hindi mo ba alam na ang mga Diskaya ay napasama lang din sa sistema ng korupsyon na yan? Sa makatuwid, wala pa ang mga Diskaya sa sistemang yon, meron na, nag-i-exist na yung korupsyon na yon. Paano sila naging most guilty?
Doon pa lang tagilid ka na. Yan po ang napapala ninyo kapag panatiko lang kayo sa isang uh, politiko na doon lang kayo nakasuporta. Pero porke kinalaban ng uh, politikong sinusuportahan ninyo si Senator Rodante Marcoleta, ganyan na kayo makaback up. Wala kayo sa katwiran. Tagilid ang katwiran ninyo. Oh. Paano mo ngayon kukumpirmahin sa amin na, na ang mga Diskaya most guilty? At sino po kayo para sabihin nyo na kulang yung salaysay nila? Bakit? Porke ba sinabi ni Senator Tito Sotto na edited yung salaysay, doon na kayo nakinig, yun na yung ipinagdahilan ninyo?
Yun. Mm.
Kinopya lang ninyo yung pagrarason at pagpapalusot ng Senate President, akala nyo tama na. O ayan, kayo matatamaan ngayon. Kayo mapapahiya ngayon. Oh.
Napahiya nga na nga eh.
Hindi nyo man lang ini, hindi nyo man lang itinanong sa sarili nyo bago nyo i-post. Teka, tama ba yung sinabi ni Tito Sen na kulang pa yung salaysay nila? Hindi mo ba inisip na, teka, sa mga Diskaya yung salaysay, eh bakit sasabihin hindi pa sapat? Eh kung yun lang naman talaga nalalaman nila. Oh, sa makatuwid, mas marunong pa si Tito Sen sa mga Diskaya? Sa nalalaman ng mga Diskaya? Oh, isa lang ibig sabihin niyan kasi, may gusto na naman ka nga, nga kayong idawit at isa ka na doon sa gustong magdawit doon. Kaya ka ganyan. Kaya naging ganyan din katwiran mo. Kahit tagilid, pinush mong i-post. Napapahiya ka ngayon.
Hmm.
Hmm. Sasabihin mo pa na, saka senador po kayo ng taong bayan, hindi ng dalawang tao lang. Wag po tayong magsiga-sigaan, Your Honor. Sino ba may sabi sa yung ang mga Diskaya, ang, ang, ang si Senator Marcoleta, uh, senador lang ng Diskaya? Oo. Mamili ka kasi ng terminology mo, ng mga termino mong gagamitin. Hindi yung magtunog matalino ka lang, magtunog may alam ka lang. Doon pa lang sa sinabi mong most guilty ang mga Diskaya, tagilid ka na doon eh. Para mong sinabi na yung mga Diskaya, na sila lang naman yung kontraktor, sila na agad yung nagpasimula ng anomalya. Para mong sinasabi na mahina ang gobyerno sapagkat naisahan lang sila ng kontraktor kung sila nagpasimula dyan. Hindi mo ba alam na kung meron pang mas guilty sa mga Diskaya, yun yung mga politikong sangkot sa anomalya? Oh. Hindi mo alam yon. Bakit? Puro chismis ka kasi. Puro palapalagay, kuro-kuro, haka-haka lang ang alam mong ibahagi. Pero pagdating sa katotohanan, yun talagang purong-purong katotohanan lang, wala. Tagilid ka doon, tameme ka doon. Oh. Sa susunod, wag kasi yung isang side lang ng coin yung tignan mo. Tignan mo rin yung other side of the coin.
Para hindi po kayo nauuto kung sino man yung pinapakinggan ninyo. Ngayon, mag-aantay ang taong bayan sa inyo, mag-aantay kami. Sa anong korte po, sa anong korte po naakusahan o nasintensyahan, nahusgahan ang mga Diskaya bilang sila po ang most guilty sa anomalya ng flood control projects? Hihintayin po namin ang sagot ninyo, ha? O. Sunod, mga kababayan, dumako tayo dito sa bakit ganito ba kaingay sa pambabatikos si Mister Ogie Diaz kay Senator Rodante Marcoleta? Aalamin natin, totoo bang bilang pagmamalasakit sa mamamayang Pilipino yung ginagawa niyang pambabatikos? O baka naman kagaya lang din to ng ibang mga komedyante dyan, ng ibang mga artista dyan, na kaya lang tumutiligsa kasi bitter. Kasi hindi makamove on sa pagpapasara nung kumpanya na kanilang pinaglilingkuran. Malalaman natin. Ulitin ko, pagmamalasakit ba talaga sa bayan ito yung ginagawa nilang pambabatikos kay Marcoleta? O ito ba ay dahil sa hindi pa rin sila makamove on sa pagsasara ng isang kumpanya? O, ito ang latest post ni Mister Ogie Diaz. Ayan, no? May shinare na naman siya, shared post na naman. Ang caption niya sa shared post, Senador, Senador Marcoleta, dapat kung gaano ka kagalit sa A B S C B N noon, kahit wala namang ninakaw na pera sa kaban ng bayan, dapat mas galit na galit ka sa mga Diskaya. So ang tanong lang na madalas kong mabasa sa mga comment section, nagkabigayan ba? Ikaw lang ang makasasagot niyan. Oh, yan si Mister Ogie Diaz. 'Di ba? Sabi nga eh, ang isda mahuhuli sa salita o sa, sa bibig. Sa tao, kapag ka ganun ang analogy, mahuhuli mo sa sarili niyang salita. O yan, no? Inungkat na naman yung issue ng A B S C B N. Palibasa, si Senator Rodante Marcoleta ang isa sa mga dahilan kung bakit nagsara ang uh, kumpanyang pinaglilingkuran ni Mister Ogie Diaz. Ibig sabihin, hindi talaga pagmamalasakit sa bayan. Kasi, kung talagang nagmamalasakit po kayo sa taong bayan, hindi kayo mambabatikos kay Senator Marcoleta. Dahil ramdam namin sa aming sarili na mga mamamayang Pilipino, talagang gusto niyang mapapanagot kung sino yung most guilty. At hindi po yun yung mga Diskaya na, na sa palagay ninyo at sa paniniwala ninyo, sila yung most guilty. Hindi po. Payag ka, most guilty mga Diskaya pag napakulong. Okay na yung mga politiko na nasa likod ng anomalya, hindi na makulong. Kasi mga Diskaya kamo mga ang most guilty.
Most guilty. Hmm.
Oh. Eh ang amin, nauunawaan namin si Senator Rodante Marcoleta kung bakit gusto niyang bigyan ng proteksyon ng mga Diskaya. Para ano? Malaglag na, mapangalanan na, maibigay na sa taong bayan yung mga ebidensya na yung mga politiko na yon, sila talaga yung mastermind doon at sila yung most guilty na dapat managot sa batas.
Ulitin namin ang mga Diskaya, isa sa mga guilty yan, pero ang pinaka most guilty po, yung mga politiko. O ngayon, uungkatin mo kung gaano anya kagalit si Senator Marcoleta sa A B S C B N noon, eh dapat ganun din sila. Mas galit na galit pa sa mga Diskaya. Hindi. Alam mo kung kanino galit na galit yan? Doon sa mga politiko na gumawa ng anomalya, na nagpasimula ng korupsyon, na nagnakaw sa kaban ng bayan sa pamamagitan ng flood control projects na kung hindi substandard, abay, ghost projects. Sa inyo na Diskaya, kung gusto ninyo, pakulong ninyo. Basta ang amin, gusto naming mapapanagot yung mas malaking isda na tinutukoy ni Senator Marcoleta. Yung mas guilty pa sa mga Diskaya. Yung pinaka-mastermind ng lahat ng katiwalian sa flood control projects. Doon kami galit na galit at kasama sa mga galit na galit na yon si Senator Rodante Marcoleta. Pinupolitika nyo na naman, chinichismis nyo na naman kasi para masiraan ang imahe ng nasabing senator. Pero pagkatwiranan, wala kayong maipanglalaban, tama? Tameme ka kapag kaganitong usapin. Kaya nga, hinahamon kita. Maglabasan tayo ng ebidensya na ang mga Diskaya ang most guilty, gaya ng sinasabi mo. Yun ang hamon ko sa'yo. Pagka hindi ka nakapagpalabas ng ebidensya ng uh, resulta mula sa korte, ibig sabihin lang talaga wala kang kredibilidad kapag ang usapin ay politika, gobyerno at pagmamalasakit sa taong bayan. Makichismis ka na lang sa showbiz. Yun na lang ang hinahamon ko po sa'yo. Tapos bibigyan mo ng mali siya tong post mo na, so ang tanong lang na madalas kong mabasa sa mga comment section, nagkabigayan pa. Bakit? Play safe?
Ayan, ayan. Ah, narinig niyo po si uh, Katinig, no? Pero sana po, uh, huwag kayong aalis. Uh, meron pa po akong ipa-plus na isang artista rin po. Ito ay singer, no? Nag, ito po ay tunay na nagmamalasakit sa ating bayan, no? Sa ating mga Pilipino. Yan. Hintayin nyo lang po. Tapusin lang po natin konti ito at isusunod na rin natin. Sandali lang naman po yun. Isang minuto lang naman po, no? So yung hindi pa po uh, nakapag-subscribe sa ating channel, uh, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Ayan, mag-like, mag-share, at pindutin niyo na rin po ang notification bell, no? Para uh, updated po tayo sa mga bago nating uploads.
Gagamitin mo na, eh nababasa ko sa comment section eh. Kahit pa mabasa mo yun, kung alam mo namang hindi naman totoo at wala ka namang ebidensya doon, ba't mo ipapost? Hmm.
Mm.
Di ba? Malisyo, ma- malisyoso ka eh.
Malicious.
Bakit? Para ano, malihis yung uh, pansin ng taong bayan kay Marcoleta na binayaran ng mga Diskaya kapalit ng proteksyon? Ako na sumasagot. Nauunawaan namin na hindi binayaran ng mga Diskaya si Marcoleta para ilagay sila sa witness protection. Kundi, nais ni Marcoleta na mas mapanagot yung mas malaking isda kaysa mga Diskaya. Makinig ka kasi ng mga paliwanag ni Marcoleta bago ka magngangangaw. Ako'y naaawa sa iyo eh.
Ayan. Ayan po. Yung meron po akong bagong uh, video upload. Ito ay patungkol po sa kay Diskaya ay ka, kay uh, ma, Senador Marcoleta na uh, nahihiya na po kala nila, uh, kala ng ibang tao, mga taong ibang taong Pilipino na pinoproteksyonan niya ang mga Diskaya. Hindi po ganun ang ibig sabihin ni Senador Marcoleta, no? Eh, gusto niya lang po yung proteksyonan kung halimbawa po, eh, uh, may makuha po silang malalaking ebidensya sa mga matataas na politiko. O kung halimbawa naman po, kung hindi po talaga tunay ang mga sinasabi ng mga Diskaya, itong uh, kahit nabigyan po sila ng uh, Witness Protection Program, ay pwede pong itong kanselahin ng D O J, no? Pag alam nila po nilang hindi totoo po ang lahat ng sinabi. Oo, mga sinabi ng mga Diskaya. Yan. So, ito po, no? Panoorin nyo po yung uh, bagong video ko. Saka, bago yun ito, meron po akong bagong video. Eh, para malaman nyo po kung anong ibig sabihin ni Senador Marcoleta patungkol uh, sa sinasabi po nitong taong tong si uh, Ogie Diaz, kung paano po, uh, anong kabaligtaran ng mga sinasabi niya, no? So, eto po, uh, pindutin nyo rin po yung notification bell, no?
Talagang komedyante ka eh. Natatawa na lang kami sa iyo eh. Di po ba? Oh. Sino ka? Para mangwestiyon. Ano bang nagawa mo?
Wala.
Sino ka? Para bumanat. Ano ba naitulong mo? Oo, sabihin na natin sige. Mamamayang Pilipino ka rin, may karapatan kang bumoses. Pero sa pagboses mo, sa pagtuligsa mo, sa pagbanat mo kay Senator Rodante Marcoleta, hindi pwedeng hindi mo kami kaharapin pagka ikaw ay magpaparatang na. Kami ang unang-una mong makakabangga pagdating sa katwiranan, lalo na kung ang usapin ay maselan kagaya ng flood control projects. Kami ang una mong makakasagupa. Kilala ka na sa industriya. Kami, hindi naman kami kilala. Kami ay ordinaryong mamamayang Pilipino lang.
Hmm.
O, tignan natin kung sino ang mas may katwiran sa harap ng madla, sa harap ng tao. Tignan natin. Kasi ang natitiyak ko, yung mga pinagsasasabi mo, yan ay maling paniniwala na doktrina na narinig mo doon sa mga politikong pinapakinggan mo na ang nais lang naman ibagsak si Marcoleta.
Hmm.
Bakit? May pinagtatakpan.
Tama, tama.
Tignan natin. Tignan natin sa dulo kung sino ang mas mananaig ang katwiran. Diba? Dito pa lang sa ungkatin mo na naman ang issue ng A B S C B N, halata wala sa amin ang pagmamalasakit mo, Mister Ogie. Wala sa amin. Ikaw ay hindi makamove on sa pagpapasara ng kumpanya na pinaglilingkuran mo. Yun lang yun.
Yun. Yun lang yun.
That's the bottom line. Tapos ang usapan doon. Hindi ka para magbigay ng hustisya sa kaban ng bayan, kundi para ipaghiganti lang yung kumpanya na pinaglilingkuran mo noon. Yun lang yun.
Very good, Tinig.
Di po ba mga kababayan?
Mm.
O, mga kababayan, bago tayo magtapos, makipag-cooperate uli kayo. Mag-leave po kayo ng mensahe para kay Mister Ogie Diaz dyan sa comment section.
Tama, tama. Ayun.
Diba? Para kung sakali mabasa niya, o hindi alam niya ang hinaing ng taong bayan sa kanya. Di po ba?
Okay. O, tama.
E bueno, hanggang sa susunod po na talakayan.
So, yan po, no? Ah, sandali lang po. Ipasok natin yung kay, uh, kay Sarah Geronimo. Yan. Paborito ng bayan. Ayan. Ito na po.
Pinaiikot-ikot lang tayo. Tama na. Di naman po lingid sa kaalaman natin na napakaraming uh, nangyayaring kaguluhan, um, kasinungalingan, panloloko ang ginagawa sa ating bansa. Let us all be reminded na kayo, I don't want to put the pressure on you, ang ating mga kabataan, kayo ang pag-asa ng ating bansa, ng ating bayan. One day, kayo ang magbabago ng bulok na sistema ng bansang ito. Huwag kayo mawala ng pag-asa, huwag tayo mawala ng pag-asa, kumapit tayo sa hope at magtiwala. Patuloy na magtiwala na balang araw, mababago din ang bulok na sistema na yan. At uunlad din ang ating mahal na bansang Pilipinas. Hindi na natin kailangan umalis ng bansa para makapaghanap ng magandang trabaho dahil nandito na lahat ng oportunidad. Patuloy natin ipagdasal ang ating bansa.
So, yan po. Napanood po natin kung ano po sinabi ni uh, si ating the best singer ng Philippines, si Sarah Geronimo. Maraming maraming salamat po, uh, Sarah. Yan. God bless you po.